Tagal tumubo yan, mga...
Ano kaya, dalawang linggo ata kuya?
Ha?
Dalawang linggo.
Nutin mo na lang.
Naiiwan yung ano, naiiwan yung yung ano, yung puno niya.
Ha?
Yung may ugat.
Ito yung puno bago. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan oh. Magpupunla po kami. East West Certified Seeds F one Red Royal. Pares lang po ng Red Lady yan halos. Uh, actually nauna yung Red Lady. Ito yung mga bago nilang uh, ano, certified seeds. So East West, isa sa pa, pinaka ano yan, pinaka mapagkakatiwalaan na buto. Plus ito naman ay uh, buto ng sili na ang tawag dito, yung uh, bird's eye chili. Ewan ko po kung totoo ano, sa Shopee ko din lang binili. Uh, sabi bird's eye chili daw. So ayun, kinuha natin, kumuha tayo ng buto. Pupunla din tayo. Ayan ah, dito si Kongkong. Kaya lang sabi ko ingatan kasi baka mamaya pag tumubo, hihigaan ng... Kasi ang ganito yan Kong, pag ito tumubo na ng ganyan nakataas, ililipat na naman natin dun sa itim. Dalawang beses ang pagtatransferan nito.
Hmm.
Kunyari lumiit na, ay tumubo na ng ganyan kataas.
Oo kuya. Ah, yung itim na.
Ililipat mo naman ngayon. Pag may apat, limang dahon na, ililipat mo naman ngayon doon sa bag.
Sa,
Doon na natin palalakihin, saka mo ililipat sa lupa. Tatlong stage. Hindi kagaya ng sili. Ito sili, sama, sama mo na din ito, no? Kasi three hundred lang. Ilan ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Marami-rami pala.
yung,
three hundred to. So, ang mangyayari niyan, hindi mapupuno itong dalawang ito, nito.
ah, hindi mapupuno kuya dito.
Oo.
Dito yung sili, no?
Kasi two hundred plus na agad eh.
Doon yung sili kuya.
Hmm. Sili, isang ano na lang, no? Ah, tingnan ko ito, marami to. Ba, ah, yung ano yan. Tangke. So, ito lang po ang nasa loob niya. Approximately daw po ito ay one hundred seeds, mga ka-farmer. Ang presyo nito ay sa nine hundred something, almost a thousand. Yung itong anong ito, itong butong ito. Kaya magtataka kayo bakit ang mahal ng puno ng papaya nasa thirty-five pesos. Yun naman po ay ninety-nine percent na babae na yon. Sa dami ng tinanim natin, walang lalaki, ano?
Wala kuya.
Na, so ayun, talagang totoo. Kasi pagka kayo po ay Newbie, nakita nyo, ang laking papaya, ang tamis. Kukuha kayo ng buto doon at itatanim po ninyo. Eh, fifty fifty ang chance nyo, lalaki. <laughs> Sayang yung panahon. Pero yung iba yun pa rin po ang ginagawa. At lalo na sa mga probinsya, di ba? Pero yun nga, may sugal na mangyayari dahil uh, ano, mal- malamang sa malamang may lalaki, may lalaking lilitaw. Eh, ang papaya naman, ano na eh, kumbaga, kahit isang puno lang ang itanim mo, ano na siya, uh, hindi na yung kagaya nung ano na kailangan pa ng lalaki para mag-pollinate. Sarili niya na yung ipopollinate niya. Parang basta yung bulaklak niya eh, yun na yun. Paano kaya nila nalalaman na babae, ano? Na?
Okay.
<laughs> Ah, may nagsabi yung kulay itim daw. Hindi din eh. Sinubukan ko na din eh. Hugis, baka sa hugis ano?
Yung kulay itim kasi yan, sabi niya na naman, yung kulay itim lalaki.
Lalaki. Oh, kaya yung lumutang, minsan nilalagay sa sa tubig.
Yung kulay,
Yung lumutang o kaya yung sa may bandang puwet lang ang kukunin daw.
yung kulay brown, babae.
Ayun ang ano naman. Basta ganun nga, may kulay. Tapos yung isa naman, yung pinakapuwet lang daw ang kukunin. Pinakadulo lang ba?
Oo, kuya.
Babae daw yun.
Oh, ito, maitim.
Ah, wala din, oh. Pero, ano yan? Solid yan. Hmm. Sampung piso yun. <laughs> Malalaki ito. Red Royal. Ayan, oh. Yan po yun. Mahaba siya na kulay red pa rin naman po yung ano niya. Tapos yung bird's eye chili natin. Ano din natin yan. Ayun. Tapos tatabunan na lang namin. Tapos dilig ng ano. May diligera naman tayo, di ba? Yung maliliit ang butas.
Okay.
Di yan pwedeng diligin ng hose, ha?
Hindi. Ang labas.
Sana mapatubo natin. Sa bundok itatanim yan eh.
Nasa bundok, kuya.
Oo. Kay Jimmy.
Yung tao, no?
Oo. Ililista ko nga yung gastos para ano.
Hmm. one hundred plus lang pala. Ah, mali ako. one hundred plus lang. eight times sixteen.
Sandaan lang ang buto to kuya, no?
Ha?
Sandaan lang.
Oh, one hundred lang yan eh.
Ay! Ah.
Yung tray, tatlo lang yan ano?
Kuya, tatlo kuya.
Apat. Apat yan.
Tatlo lang kuya.
Tatlo lang pala binili ko. Parang tatlo lang. May itim pa doon sa kay Rambo. Kunin mo kaya, no?
Oo kuya.
Doon sa may tinaniman natin dati, yung sa sili. Ilagay natin ito. Marami-rami tong siling ito eh. Baka mayroon pa doon kay Rambo na mga seedling tray, yung mga ginamit natin.
Oo kuya. Yung iba, natapon, natapon lang.
Dalawa yon. Yan. Tagal tumubo yan. Mga...
Ano kaya, dalawang linggo ata kuya?
Ha?
Dalawang linggo.
Dalawang linggo ba? Di naman siguro. Baka mga five days lang.
O kaya isang linggo na.
Oh, isang linggo yan. Depende. Gusto ko nga sanang ibabad muna yan. Mas mabilis sana ang tumubo. Babad mo ng dalawang araw sa tubig. Doon lang sa, hindi nang pala babad. Doon, yan mo lang sa basang tela. Mas mabilis siya. Ang ginagawa ko sa pakwan.
Hmm. Nasira isang pakwan mo kuya na.
Oh, hindi. May butas yon. Kulang sa araw yung pakwan natin. Dalawa yung isa kong. Yan.
Hmm.
Ano? Sige, lagay mo yan dyan.
Kaya to. Oh.
Oh, wala na naman?
Wala na kuya.
Patay. three thousand yan lang. Eh, konti ano? three thousand pesos. Pero makakamura ka pa din kaysa bibili ka ng thirty-five pesos ang isa. Yun naman, ready to plant na.
Oo kuya.
Nakasave ka ng two months. Pag nalinis mo yung ano, kaya lang yung kalabasa natin, wild na, no?
Oo kuya.
Alanganin na magsiksik ng papaya doon, ano? Ma tatalo niya.
Maano kuya.
Oo.
Matabunan niya sa ano, katawan niya kuya.
Oo.
Tapos kamote pala, magtatanim din tayo, ne. Dito yung pinag yung dating sili kong, kamote na lang.
Kamuti na lang kuya.
Oo, yun dyan sa may pakwan. Lagay mo na rin yun sa may pakwan. Kasi mamamatay na.
Kamuting kahoy kuya o kamuting gapang?
Kamote. Talbos.
Ah, talbos. Oo kuya.
Oo, pang talbosan natin. Mas, mas, mas gamitin kasi pag gabi, kailangan gusto mong maggisa ng talbos ng kamote, may makukuha ka kaagad sa malapit.
Oo, ngayon, mabilis na magano ko basta nadidiligan.
Oh.
Lalo na kung umuulan na ng hapon.
Si Ma, mahilig din sa kamote. Makukuha na siya.
Maganda nga kuya, kukunin mo na yung ibang ano dun eh. Para lalong lumabaw.
Ah, oo, para magsanga na, no?
Oo kuya. Di ba meron na rin yun?
Oo, meron na din.
Oo, kunin mo na yung ano natin ibang.
Silipin natin si Kongkong. Ayan, nakalabas yung mga manok natin nung, ano, mga ka-farmer, nung na-clear yung, ano, yung humi-, bumabaw yung tubig. Nakalabas sila. Kailangan makakuha uli. Yung mga uh, itlog ng bibi, oh. Ah. Ano, Kong? Nyog natin kulang sa uh, abono. Ano? Malaki ang pagsubok mo, ah. Na
Kuya.
kaya naman.
Ayan.
Oh, ano yun?
Palabas din.
Ha?
Palabas.
Ang sasakyan, ah. Ah, ano yun? Sino yun? Ah, si... Si Nelnel na ba to?
Hindi kuya, yung welder.
Ah. Malapit na tayo umani.
Oo kuya.
Sili. Pero parang maliit ang bunga, no?
Hindi pa kasi na-abono kuya.
Ha?
Dalawang beses pa lang na-abono eh.
Oo, dapat yung ano, yung yung blue doon, mag, mataas ang ano nun. Ang potassium, mapalaki ng bunga yon. Oh, tingnan mo, oh, nadilig yung lemongrass. Di gumanda.
Oo. Ano na yun doon?
Ito bago pa lang naka, grabe pala. Kataba ang matindi, no?
Oo.
Wala nang binhi ng kataba, bakit tumutubo ito?
Oo kuya.
Ha?
Ang dami nga niyan. Magaan naman alis yan kuya.
Na?
Magaan naman niya alis.
Sabi ko sana kung pumasok si Nikki, kayong dalawa dito. Hindi naman pumasok.
Ewan ko din sa kanya.
Baka naghanap na rin ng ibang trabaho.
Wala nga daw trabaho kuya.
Ha?
Wala nga daw trabaho.
Mahirap talaga maghanap ng trabaho ngayon. Nutin mo na lang.
Naiwan yung ano.
Ha?
Naiwan yung yung ano. Yung puno niya. Yung may ugat.
Parang mas ma...
Oh, naiwan.
Hindi, pagka ano naman na, mas mabilis ka na makapag-control niyan. Di ba?
Oo.
Mapabayaan lang natin kasi nabisi ka din eh.
Oo, kuya. Oo, buhos.
Kinakain daw to?
Ewan ko kuya.
Kataba?
Kuya.
Hindi, hindi naman ata ito yung purslane na tinatawag nila. Kasi sa ibang bansa kinakain yan eh, yung purslane. May bunga na nga talaga yung sili natin. Actually may naghinog na. Kaya lang, problema parang may lapnos. Ayun, ang lapnos mga ka-farmer na tinatawag. Oo, kailangan natin mag-spray ng ano, fungicide. Ito yung puno bago. Bakit ganito tong papaya? Parang payat siya na ano. Ano ba to? Tumubo lang o certified yan, Kong?
Five yan kuya.
Ha?
Thirty-five yan.
Pero bakit ganyan itsura niya?
Tuma, ano, mabulsa ano kuya sa dumi. Kaya pa yan.
Ah, na ano ng damo.
Kulob.
Nakulob siya, no? Pumayat. Yun nga ang sinasabi ko. Nakipag ano siya, no?
Oo kuya, nakipag, ano, palisahan siya.
Oo. Ano daw yan? Ah, semento. Saan kaya yan? Malaking pagsubok ito, ah. Kaya ba yan, Kong?
Ano kuya?
Ha?
Medyo matagal na.
Ha? <laughs> Grabe, oh. Yung kalapati ko, magaling ng rumonda, no?
Oo kuya. Lalakas na lalakas.
Ha? Hindi ko nga pinapapasok.
Lalakas na lalakas.
Hinayaan ko lang. Para mabilad sila. May bunga na yung mga sili. Pag malinis na yan, pwede pa tayong mag-isip kung pwede pa nating dagdagan yung sili. Yung sili, mabilis lang isingit, eh, no?
Oo kuya. Matay nga yung mga iba.
Ha?
Kaya kuya, yung mga iba linagay ko dito.
Ah, o, di ba? Anuhan natin, singitan natin. Mahal na ngayon, two hundred na kilo ngayon.
Mahal na nga niya kuya.
Oh. Pero siguro sa susunod na ano, makaka-harvest na tayo. Pang chili paste natin. Ayos na yan, wala na tayong bibilhin. Kasi lahat na, oh, nagbubunga na po. Oh. Ayan, di ba? Oh. Okra, wala pa tayong makukuhang ano, hinog ah.
Kuha na rin niya kuya, maliliit.
Ulit pa. Mga dalawang araw na lang yan. Kaya lang may nagkulot pala.
Oo kuya, meron din.
Patay. Yan ang kalaban din. Kulot, nagkulot yung iba. Pag nagkulot, wala nang pag-asa. Punggus. Di tayo nakapag-fungicide.
Yung nagkurot kuya, yan no.
Oo. Hindi tayo nakapag-fungicide.
Oo. Ito sana.
Ha? May pungguran pa doon sa ano eh. Lumipat dito si Kongkong, mainit daw sa kabila. <laughs> Tapos kung yung ano natin, yung diligera, alam mo yung diligera? Yung kulay blue na may mga butas-butas, yan, dali mo dito.
Saan yung kuya?
Nandun sa may ilalim ng kubo, nakita ko yun eh. Pinandidilig, dito lang natin lagay yan. Mm, dito na siguro. Mm. Kasi at least iwas pusa tayo.
Okay.
Hirap na. Baka mamaya tumubo na yan, tapos biglang higa-higaan ng ano, pusa. Natandaan mo yung aba, tutubo naman pala ng ano yan. Yan, didiligin natin yan. Okay. Nandun sa may kubo, yung kulay blue. Yung may ganon. Alam mo naman yun, di ba? Parang takore. So ito po yung ating ano, sili tsaka papaya na ipunla ni Kongkong. So ito, ako nang mag ako nang magko-control nito. Kailangan madiligan po. Responsibilidad ko na to tuwing mag uh, ano. Dito hindi naman siguro tayo babagyuhin ng malakas ano. Pag ano, papasok na lang. Pero kailangan din po kasi ng sunlight. So early morning sunlight, mga ten o'clock, yan pwede pa. O nine. Tapos didilig-diligan na lang ito. Pwede nga yan takpan ng damp cloth eh. O kaya ano, para yung moisture niya hindi, hindi agad mawala. Mas mabilis tutubo. Or binabad ko muna sana yung ano, buto. Pero okay na yan. Okay na yan. Nakuha kaya ni Kongkong. Ah, andyan yun, alam ko eh. Na, dyan ko lang huling nakita yun eh. William Velasco pa. Si Papa Yam nakikipagpaligsahan sa Shopee ah. May pang Shopee yan, malaki-laki. Galing kay Kafarmer, kay Brother Maynard. <laughs> Di ko pa pala na ibibigay. Sabi ko kay, ay, ayun yung isa nating kalapati oh. Atin ba yun? Akala ko binigay na ni Bebe. Hindi pa pala. Sabi ko mamaya bigay natin. Gulatin natin. Naku, Engelbert din oh. Patay tayo dyan. Ay, pumasok ng iba. Parang busog sila eh.
Pupuntahan ng kalapati yan.
Hindi, wala kang kalapati ito.
Ba?
Ay!
Ano kuya?
Bakit gano'n? Aro, delikado to. Hirapan tayo magdilig niyan.
Makanyong yan.
<laughs> Sobrang lakas.
<laughs> Sobrang lakas naman kuya.
Ay, ako.
Ayun pala, kailangan mabilis.
Okay na yan.
Ano, baka sa kaka...
Sa, oh, baka tumalon eh.
Oo, tumalon kuya. Oh. Tingnan mo, naukay.
Kaya nga eh. Ano kaya ang ano, maganda nito? At maliit na butas. Yung sa, kailangan ng hose, ano? Sa sidlingan, pinong-pino talaga. Maliit na maliit lang, ginaganon-ganon lang nila. Hmm. Kangkong talaga ang paborito nila, no? Ayan, oh. So ito nalinis na ni Kong dito. Di ko alam kung hanggang saan siya doon sa kabila. Talagang medyo malaking pagsubok nga naman talaga ito. Mga titirahan niya ito mga tatlo, apat na araw. <laughs> Dito pwede pa tayong sumingit ng ano, saan na kaya yung isang yung papaya. Kailangan mag-abono nga ano, liit oh. Mga payat yung ano. Hindi ako satisfied sa katawan nila. Payat. Gandang panahon. Sana tuloy-tuloy. Huwag naman tayong ulanin. Pero ta pwede tayong ulanin, wag lang yung may hangin at ano, ma medyo nakakatakot yun mga farmer. Malakas ang hangin. Ay bukas may bubuka na naman na ano, mga kalabasa. Oh. <laughs> Bubuka na naman kalabasa bukas. Dito ang malaking kalabasa, oh, malalaki. Ah, umaangat eh. Yun oh. Sabi ko na eh, wawild talaga ito eh. Ay, yung ating mga pinolinate, makikita natin yan. Itong mga insektong yan ay nakakatulong din naman yan. Kahit papaano. May mga palabas bukas na ano, ayun oh, mga magbubuka. Oh, kailangan yan. Dapat talaga three, three ano lang, three, three by three lang. Magpilit tayo, medyo dikit ano. Yan ah, lesson mga farmer. Pag kayo ay magtatanim ng kalabasa, three meters by three meters. Hmm. Marami, maaani natin dito. May nakita akong vlog. Truck-truck yung kalabasa niya. Kumita din siya. Oh. Maraming insekto ah.
Saan ba siya? Ayun, doon. Hmm, ayan. Daldal ako ng daldal. Wala na naman palang battery. So, ayan. Ah, ito, sabi ko kay Kongkong. Parang mapayat kong kako ah. Yung ating ano, talbos ah. Tingnan nyo, oh. Payatot oh. Gusto ko yung mataba eh. Yung maganda din palang negosyo ito. Alam nyo kung bakit? Kung ilang pitak lang po ang ano ninyo, ang talbos ng kamote, mabenta din pala. Sampung piso ata, otso, sabihin mo na ang kuha. Isang ganon. Kung ano, araw-araw, makakailang bundle kang uh, otso pesos, di ba? So, otso kung naka one hundred, di may eight hundred ka na. Oh. Hindi mo na subukan mag, ano, magtanim ng talbos ng kamote doon sa'yo, Kong? Tapos, tap, hindi, tapos talbos yung ibinebenta?
Meron ako doon kuya. Ah, oo.
Ha? Hindi pa nasubukan?
Hindi kuya, nag-ano din ako.
Ha?
Nagtanim din ako tapos binebenta ko.
Nabebenta naman, ano? Saan? Sa taas? Ha?
Sabi pa pa.
Talipapa. Magkano kuha nila?
Kami din din kuya sa ano, sa tali niya tapos kung mahal yung ano, maganda yung ano.
Hindi naman nagbabago presyo ng kamote.
Maganda yung ano niya pero kung mura, bumababa yan kuya.
Bumababa din ba?
Oo, kukunin niya ano, tatlong piso.
Ah, pero sa, sa palengke di naman nagbabago ah.
Oo.
quinse palagi, di ba?
Fifty yun lagi. Kahit na bili nilang tatlong piso, quinse pa rin doon. Sinungaling yung buong ano yun eh.
Ale.
Yung mga <laughs> ano.
<laughs> Nagtitinda.
Yung ano.
Sana hindi na umulan ha. Kapag punla na tayo ng papaya, okay na yon. Pag ano, mag-aabono uli tayo, no? Pag malinis na, no, Kong?
Oo.
Ganda na uli niyan, ma. Kaya lang yung, kuma- grabe pala ang kalabasa, kumapala.
Kapal kuya.
Ha?
Kapal.
Ang lalaki ng dahon, no? Sa kabila.
Hindi ko binababa yung iba.
Di ba baba mo, no? Sisirain yung ano natin.
Yung net.
Oo, yung net.
Bababa niya.
Kailangan ibaba. Sisirain yung net. Paborito talaga nila ang kangkong. Ang ganda ng nahu, nahu, nakuha nilang kangkong last time. Tingnan nyo, oh. Malaking bagay po yan. Dahil sanctuary ng isda. Tapos yung mga ano, nanginginain din dyan. Tingnan natin kung makakapagpalaki tayo. Sabi ko nga pwede pa uli pagka nakalibre-libre, maghahakot uli kami ng kangkong. Isang araw na hakutan.
Ito maganda ang puno niya, no? Ito maganda, lalaki siya. Kasi tinitingnan mo dyan yung puno ng papaya. Siyempre, magdadala ng mabibigat na ano, dapat kaya niya, no?
Oo, kuya.
Hindi po pwede yung payatot. Sa bagay, pag naaarawan, mataba naman. Basta't may fertilizer. Yung mga payatot, karamihan yung nai, nalililiman, ano?
Alay. Oo, kuya.
Tumataas ng husto, hinahabol yung araw. Pero ito, yun nga, isa sa mga ano, kunyari dwarf kayo, dwarf papaya. Pag dwarf papaya po, pag naaarawan siya, ma-, ano pa lang mamumunga na. Kagaya po nito, oh, dito, oh, tingnan niyo may bulaklak na siya dyan. Ayan, oh, lumalabas na. So, dyan, dito, hanggang dito, meron na siyang bunga yan. Dwarf na, diba? Ang ganito kataas, dito meron ka nang makukuha. Ito, ganun din yan. Meron na din sigurong malabas niya. Ayun na, oh. Oh. Six months ang papaya eh. Pero dahil ito, galing minus two na, four months na lang. Kung kakapag ano ka na siguro, may, may makukuha ka ng pantinola. Ang grapes natin, ito, pupruning din to. Daming sanga, oh. Dapat nagtitira lang dyan ng isa. Yun yung napanood ko. <laughs> Sa mga vineyard sa ibang bansa. Isa lang, kunyari ito, pipili ka lang na isa lang talaga. Igaganon mo na siya. Kaya lang di kami nagkaintindihan ni Kong, dapat sabi ko isang ganon lang, doon mo na siya pagagapangin. Ginawang upo eh. Pipino. Hmm. Malay mo makapagpabunga tayo. Uy, bago tayo magtapos, tingnan nyo naman mga ka-farmer, na itanim na ni Kongkong yung talbos. Ayan, ang kamote. Dito hindi niya tinanim, doon lang. Siguro di nagkasya, no? Doon lang, kasi sabi ko nga ito, pag malapit na din naman matapos yung pakwan na yan. Ah, pero lumalaki ah. <laughs> Ayun, oh. Dito. Para dito na ang talbusan. Sabi ko nga pagka at least may araw. Tapos sa uh, maraming organic matter, ayan ang mga nabulok na dahon ng uh, mahogany. So, ito matagal-tagal pa itong ampalaya. Hindi kami nag-i-spray.
Puro fish amino, fish amino lang ako actually. Hindi na nga pala ako nakapag-spray. Pero wala tayong insekto. Wala pong nanunusok. So, okay yan. Ayan oh. Kinuha ko yung ano eh. <laughs> Pinutol ko pa kasi. Ewan ko kung tutubo. Sabi ni Kong kung tutubo daw. Pero sa tingin ko tutubo naman. Tubo naman yan. <laughs> So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. At dito na ang talbusan. Yung ating mga papaya, medyo gumaganda. Gumaganda pero hindi yan gaganda ang bunga dyan gawa nung may lilim nga. So doon sana tayo magtatanim ng papaya. Ang problema naman natin ay gansa. O, di ba? So ayan, maraming salamat at magandang buhay.